Good morning sa inyo lahat mga kayahay. So ano nga ba ang gagawin natin ngayong araw na ito? Ang gagawin natin is higpitan lang natin yung mga bolt and nut na nagaluwag, ano. Oh, so higpitan natin yan. So kaya may tools tayo sa ibabaw ng upuan natin, ano. So ayan guys, karamihan kasi ng uh, mga tornilyo dito is nagluluwagan, ano, dahil sa bago pa nga siya at uh, kailangan nating higpitan siya, no. Gamit itong mga tools na ito. Ito yung mga back range, karamihan twelve fourteen, fourteen seventeen at na nineteen. Yan ang tools na gagawin na, gagamitin natin. So yan, kailangan natin siyang higpitan dahil uh, natural sa Rusi na lumuluwag ang kanyang mga bolt and nuts, no? So ayan, para ayay ang buhay natin pag nagbiyahe tayo. So tulad nito guys, ayan o, papansin nyo ang luwag niya, no? Yan, isa yan sa kailangan nating higpitan. Yan, meron pa. Yan, ito. Luwag pa nito, oh. Oh. Diba? Luwag. Oh. Hindi ko pa yan ginagalaw, ngayon pa lang. Diba? Ang luwag nga. So baka isipin nyo, niluluwagan natin patapos higpitan. Hindi. Totoo yan guys. <laughs> Ayan o. Diba? May mga sulat pa nga eh. Ayan o. Oh. Oh, sino na nakakaranas niyan? Paki-comment nyo nga. Oh, diba? Ang luwag. Kung hindi yan legit, ako, napakasinungaling ko na niyan. Ayan. Baka may naka-experience na sa inyo niyan guys. Ayan o. Maluwag talaga siya, no? Nakita nyo naman, may kuwit pa ng uh, tanda o sinyales. Ayan o. Lumuluwag talaga siya guys. Ayan o. Napakaluwag nga ito eh. Oh. Masyadong luwag oh. Oh, tamang higpit na. Diba? Oh, ngayon sabihin nyo sa akin kung ginadaya ko niyan kayo. Dahil mayroon pa niyang sinyales, galing pang kasa yan. Ayan o. Hmm. Kung hindi yan maluwag. Ayan o. Ah, yan. Tamang higpit na yan.
Yan. Yan. Hindi yan guys, oh. Putres. Hmm. Diba? Ito kaya. Okay. Higpit naman siya. Uh-huh. Uh-huh. Yan. Higpit na. So, ito pa nga guys, oh. Um, yan. Oh, sino na nakaranas niyan? Hmm. Hindi yan biro. Hmm. Hindi ko ito ginawa para lang sa views. Ginawa ko ito para safe ako magmaneho. Diba? Kahit sino naman siguro gagawin ito. Higpitan yan para less hassle. So, pati ito guys sa ilalim. Yan oh. Ang luwag niya, ang luwag niya. Parang sumasama ah. <laughs> Yun. Number ito, thirteen. Okay naman yan. Okay. So, yan guys, no. For awareness lang ito na video natin. So, hindi ko po sinisiraan ng Rusi, no. Disclaimer lang. Uh, gusto ko lang ipaabot sa inyo kung halimbawa nakaranas na kayo ng ganito, is higpitan nyo lang o kumuha kayo ng bago. Higpitan nyo lang yung mga tornilyo. So, ayan. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. God bless, stay and ride safe. Peace out.